89.9 billion pesos. Alam mo ba na may surplus ang PHILHEALTH na 89.9 billion pesos? At ngayon, hinihingi ng Executive Department through the Department of Finance na i-remit ng PHILHEALTH yung 89.9 billion pesos back to the National Treasury. Pag tinignan mo to on the offset, parang wala naman dapat na problema dito. Pero kung tinignan mo talaga yung ating batas at kung ano ba ang purpose ng PHILHEALTH, makikita mo na may malaking problema itong ginagawa ng ating national government sa ating PHILHEALTH Fund. Sa mga may hindi alam, ang PhilHealth is a government-owned and controlled corporation na nasa ilalim ng Department of Health. At ang mandato ng PhilHealth ay magkaroon ng isang napapanatiling pambansang programa para sa kalusugan ng lahat ng mga Pilipino. Ngayon, naitutupad nila to at ginagawa nila to sa pamamagitan ng pangongolekta ng annual premium sa lahat ng kanyang mga members o kaya sa lahat ng mga mamamayan na nagtatrabaho. Kaya kung nagtatrabaho ka, malamang nagbabayad ka ng PhilHealth at naghahati kayo ng kumpanya mo ng 50-50 para mabayaran to. Noong 2019, itong contribution mo is 2.75%. Tapos every year since 2019, pataas siya ng pataas. Today, it's at 5% na. At lahat ng pera na to na naipon ng PhilHealth ay ginagamit nila para makapagbigay tulong para sa ating mga medical na problema. Ngayon, tulad ng lahat ng klaseng mga insurance fund, meron siyang reserve fund talaga. At ang purpose ng reserve fund na to ay para nga magamit ng mga tao na nangangailangan ng tulong pagdating sa mga problemang medikal. At dahil dito, gumawa sila ng batas, that's the Republic Act 11223 or the Universal Healthcare Act of 2019. At itong batas na to ay nagpoprotekta dun sa PhilHealth Fund na yan para hindi siya magalaw ng mga iba't ibang mga departamento ng ating gobyerno. Na lahat ng contribution natin dito ay napoprotektahan at ginagamit lang para sa ating kalusugan. So ngayon, ang ating national government ay nagsasabi sa PhilHealth na kailangan daw nila i-remit yung 89.9 billion na excess funds back to the National Treasury. Kasi merong subsidy na binibigay ang gobyerno natin sa PhilHealth, that's 109 billion pesos last year. At ang nangyari dito ay na-underutilize itong subsidy na to. Kung baga, hindi nagamit ng PhilHealth itong budget na nabigay ng gobyerno, itong subsidy na binigay ng gobyerno. Kaya ngayon sinasabi ng national government na ibalik na lang daw sa kanila yung 89.9 billion na hindi nagamit. Pero ito yung problema nun. Yung binigay na subsidy na yan ay galing sa mga sin taxes. At ito ay mga taxes na galing sa mga tobacco sales, alcohol, And the recent sugar tax na na-implement ng ating gobyerno. So ang sabi ng gobyerno natin kung bakit nila kinukuha itong surplus fund na to, and I'll quote them on this one, is that the national government is in a better position to effectively utilize the unused subsidies for programs that directly and immediately benefit the Filipino people while advancing the goals of universal healthcare. Anong sinasabi nila? Mas magaling sila mag-implement ng universal healthcare kaysa sa PHILHEALTH? At teka lang, sa national government, sino sa national government ang mag-utilize itong mga funds na to o gagamit ng mga funds na to at para saan nila gagamitin? At paano nila masasabi na mas magaling sila sa PhilHealth para sa mga medical na pangangailangan ng ating mga kababayan? At hindi lang yon, anong departamento ng gobyerno ang gagamit at magdidispensa ng perang to? Di ba ang labo nun? Tapos ang isa pang dahilan na binigay nila ay marami naman daw excess funds ang PhilHealth. Pero ang pinakamalaking problema sa ginagawa ng ating gobyerno ngayon ay yung paglabag dun sa Republic Act 11223, which is the Universal Healthcare Act. In particular, yung Section 11 nung Universal Healthcare Act. At ito yon. Whenever actual reserves exceed the required ceiling at the end of the fiscal year, the excess of the PhilHealth Reserve Fund shall be used to increase the program's benefits and decrease the members' contribution amounts. No portion of the reserve fund or income thereof shall accrue to the general fund of the national government or any of its agencies or instrumentalities, including government-owned or controlled corporations. Ayan ang linaw niyan. Hindi pwedeng kunin o galawin ng national government ang pera at reserve fund ng PhilHealth. At pag meron excess funds ang PhilHealth, dapat gagamitin yan para mas maparami pa yung mga benefits na nakukuha nating lahat o kaya mapababa yung mga premiums sa binabayaran natin. Pero imbis na mapababa yung premiums natin, tumaas siya this year from 4% naging 5%. Tapos may excess funds pala na pwede naman palang gamitin para bumaba yung ating contribution. Sa totoo lang, malaki yung 5% because yung 2019, 2.75% lang yan. Dapat nga dahil may excess funds tayo na ganito, na kung hindi din magagamit sa mga iba't ibang mga programang medikal, ay di dapat binawasan na lang yung binabayaran nating premium. Kaya naman eh. At dapat naman talaga mas mura yung binabayaran natin para sa ating premium sa PhilHealth. Imbis na makatulong yan sa ating mga mamamayan na nagbabayad na itong PhilHealth fund na to, kukunin ng gobyerno for other things at hindi pa nila alam kung saan nila gagamitin yung perang yon. And honestly, mukhang lumalabas na hindi naman nila ito gagamitin for healthcare reasons at gagamitin nila yan for other things na hindi pa nila alam kung ano.
Kaya hindi lang mali itong ginagawa ng ating national government, it is against the law. At ang rason na binibigay ng ating gobyerno ay hindi naman daw to galing sa ating contribution. Yung pera na to daw ay galing sa subsidy na binigay naman nila sa PhilHealth. At kahit na galing yan sa subsidy, hindi rin nyo yan pwedeng kunin dahil pag inumpisahan to ng ating gobyerno ngayon, isipin mo na lang kung anong pwede nilang gawing taon-taon. Mag-uumpisa yan with subsidies. Pagkatapos nun, one day, baka yung actual member contribution na ang kunin nila. Dahil lang meron silang naisip na proyekto na gagawin o dahil may pangangailangan silang iba. Alam mo kung ano yung mga gastusin ng ating gobyerno, kunin nila yan sa mga taxes na nakokolekta na nila sa atin. Hindi sa PhilHealth. Hiwalay ang PhilHealth sa ating national expenditures. At sinadya yan para nga maprotektahan at maalagaan ang kalusugan ng ating mga mamamayan. At nakakalungkot lang talaga ano, na mismo yung PhilHealth nag-agree na dito at nagbigay na sila ng 20 billion pesos out of the 89.9 billion na ire-remit nila sa gobyerno. At dapat talaga hindi nag-agree ang PhilHealth dito eh, kasi ang trabaho ng PhilHealth management ano, is to protect the PhilHealth Fund, not to agree to the executive department. Hindi nila trabaho yun. Kaya paalala lang sa mga PhilHealth Board of Directors, ang trabaho po nyo ay padamihin pa yung mga benefits na nakukuha ng mga miyembro nyo at hindi lang yon, pababain ang binabayaran na member contributions. Kaya kailangan tayong lahat magsalita dito para marinig to ng ating mga senador, lahat ng ating mga kongresista. Kaya ine-encourage ko kayong lahat na nakanood ng video na to na ipagkalat natin tong mensaheng to. Whether it's through this video or writing a post, putting out on your social media, itag nyo yung mga senador at yung mga kongresista at yung executive department para malaman nila na mali ito at makapag-usap sila at sana magbago yung isip nila sa paggagawa nitong pagre-remit ng 89.9 billion na to. At hindi na nila ito gagawin sa susunod na taon. Kayo, ano sa tingin nyo? Okay lang ba na ire-remit ng national government yung 89.9 billion pesos ng PhilHealth para babalik sa National Treasury? O disagree kayo doon? Let me know in the comment section below. At pag nagugustuhan niyo yung mga ganitong klaseng videos, please subscribe to my YouTube channel kasi nakakatulong po yan sa algorithm para mas maraming tao pa na makakakita ng mga ganitong klaseng video. Salamat sa inyo lahat. Ako si Chris Tan. Magkita tayo muli sa aking susunod na video.